Hello guys, ito na yung ating mga construction boys. Ayan o, natapos na na, nandito na tayo sa third floor. Paano ka ba nabuhay? Ilang bang taon ka ngayon?
seventy-one.
Oh, so tingnan nyo yan guys.
Running seventy-one ngayon.
Running seventy-one na siya pero nagko-construction pa rin siya. Malakas na malakas pa.
Ako nang nag-iisa nang nagbibindir ng bakal.
O, siya na daw yung nabibinder.
Ayaw ninyo ba?
Kung titignan niyo yung previous videos natin, siya yung nagbibend ng mga rings.
Oo.
Ayan.
Yun ang ikinabubuhay ng mga anak ko. Sila ang nakapagtapos ng pag-aaral.
Ayan, sa o yan. So nandito na tayo ngayon sa third floor. Sila yung gumawa dito. Tatlo lang sila yung gumagawa. So talagang lahat inaral nila yan. Walang mga engineer, walang architect na nag-guide sa kanila. So yan si isang construction boy one. Oh. <laughs> At yun naman si construction boy two. So yan, pinupulot niya yung mga rings. So ngayon, tapos nagmumuma. So yan oh. So sila talaga, silang tatlo yung gumawa ng gumawa nito. So ito yung kontrata nila, tatapusin nila ito. So nandito tayo sa pinakatuktok.